Sinabot kami ng ulan dito sa palengke. Lakas-lakas ng ulan. Lord, tama na po. Hindi po kami makapagtinda ng ayos. Ng ayos kahit nga eh, isa, hindi pa ako nakatinda. Ayan o. Busawak talaga ang ano, ang ulan. Oh, ayan, ang kidlat at ano. Ayan ang aking paninda, oh. Binalit ko na lang ng plastic yan. Ayan. Kawawa naman kami, guys. Sobrang kawawa naman kami. Diyos ko, Lord. Tama na po. Ayan, pauwi na. Pauwi na lang si Saging. Kasi wala na. Ayan. Uwi na lang siya. Oh, Lord, patawad. Oh, tama na po. Wala na kaming hanap buhay.
Hindi ako supok mo ka.
Ha?
Supok. Ya.
Plastic?
Oh, mamaya na, mamaya na.
Dali lang.
Alam, isa lang.
Isa lang? Oh.
Sige, te.
Okay. Diyos ko, Lord. Ano na, ano nang parusa to sa aming mga vendor. Kanina kasi nung pumunta ako dito, guys, wala pang ulan. Pero ngayon biglang buhos. Natapos lang ako nag-display ng aking paninda. Tapos bumuhos na siya. Ay, grabe. Grabe na to. So, ayan guys, ang aming sitwasyon sa palengke. Uh, paano na? Buti na lang at may mayroon akong ano, plastic pang tabing sa aking paninda. Ayan. Yan ang mga bata, oh, naliligo sa ulan. Yan. Masarap-sarap ng ligo nila sa ulan. Sus, grabe. Uh, to Lord. Paano na kami makatinda nito? Yan si Box, oh.
Wow.
Yan. Basang-basa na rin siya. Wawa. Pasok na lang siya sa kanyang boss. Yan. So, yan.
Lord. Ayan po ang ulan. Sige na, Lord. Tama na, please. Tama na, please. Tama na, please. Wala pa kaming benta. Nabasa pa yung aming paninda, please, Lord. Tama na. Ayan. Sige na, guys. Tama na. Tama na, bye.